So hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayun guys, dito naman tayo sa mga bougainvillea natin guys. Ngayon kasi medyo maiksi lang naman tong video natin. Pag-uusapan lang natin guys kung ano bang pwedeng gawin guys pagka tag-ulan. Paano maiiwasan yung ganito sa bougainvillea. Yung ganito yung itsura guys, oh. <laughs> Yung tipong wala nang dahon, puro na lang sanga. Ayan guys, oh. Pero huwag kayo mag-alala guys sa buhay ito. Ayan. Healthy pa rin yan siya kahit ganito na itsura niya. <laughs> Paano ba natin maiiwasan yung ganito guys? Kasi napaka-common sa bougainvillea guys na magganito yung itsura, lalo na pag tag-ulan. <laughs> Kasi <coughs> guys, pag tag-ulan talaga, ang pinakakalaban ng bougainvillea is yung yung tuloy-tuloy na basa, yung tuloy-tuloy na tubig guys. Kasi 'di ba alam naman natin na ayaw ng bougainvillea sa lagi nababasa ng tubig. Ayun guys, ngayon, anong pwedeng alternative bukod sa greenhouse? Kasi talaga guys, kung problema niyo yung ganitong itsura ng bougainvillea, ang pinakasolusyon talaga greenhouse. Ngayon, paano naman guys yung mga namimili sa atin na walang greenhouse, anong pwede nilang gawin? Or ano na lang pwedeng, para maano lang ba, ano bang tawag doon? Maagapan na hindi sila mahulog ng ganito itsura. Oh. Pero ito guys, ito mga sasabihin ko, hindi siya 100% na sure. Pero at least maano natin guys sa ibang bougainvillea, kasi depende kasi guys eh, depende sa variety din kasi yung kung bakit sila nagaganito pag tag-ulan. Meron kasing variety ng bougainvillea guys na matibay sila pag ulan. Ito kasing Mona Lisa Yellow guys, hindi. Ayan oh. Itong ganito naman guys, pag nagganito yung bougainvillea natin, may posibilidad naman sila na mamatay or mabulok. Lalo na pag yung yung media natin na gamit guys is hindi buwaghag, yung nai-stack ng tubig. So yun guys, yun yung number 1 dun na tip ko guys para hindi maganito yung yung itsura ng bougainvillea nyo. Ang gamitin yung media guys is buwaghag dapat. At least may halo siyang buhangin, or kung wala man buhangin dyan sa inyo guys, gumamit kayo ng lupa na buwaghag. Kasi hindi ko lang sure sabi kasi ni mama, doon daw sa kanila sa Mindanao, ang lupa doon sa kanila is buwaghag. Kahit na diligan nyo sila guys, hindi basta-basta na nai-stack yung tubig, bumababa, bumababa kasi buwaghag yung lupa sa kanila. So sa amin naman guys, kasi dito sa Zambales, alam nyo naman guys na pumutok ang Pinatubo dito. Kaya ang dami naming buhangin.
Ayun guys, pagka ano, kahit hindi naman buhangin guys, kahit yung ganito, pinagbistayan lang guys, pwede nyo siyang ihalo. Para nakakatulong lang kasi to na ano guys, nakakatulong to para hindi magbuo-buo yung lupa. Although hindi ko sinasabi guys na hindi importante yung lupa. At least kailangan meron ano, may buhangin or meron pinagbistayan. Kasi guys, tinan nyo, itong Mona Lisa Yellow, kahit ganyan yung media niya, na ano pa rin siya, na hulog pa rin yung mga dahon. Tingnan nyo tong ano, itong bridal white, ayan o. Itong bridal white na to guys, kaya hindi nahulog tong mga dahon nito. Kasi tingnan nyo yung ano natin. Ayan. Puro ano yan guys oh. Nakita nyo may mga ugat na oh. Wait lang, ayusin ko, papakita ko. Ito guys oh, paghalukay pa lang natin, nakita nyo na kagad may mga ugat na. Ugat na kagad nung ano yan guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Ugat na yan ng ano guys, yung nakikita nyo to maliliit na to. Ayan oh. Ito mga to, ugat niya na to. Ayan, na kumapal na ng kumapal dito. Ayan. Ito guys, hanggang ilalim, halos puro ganito lang din ang makikita nyo. Kasi pagka nagagawa kami dito, lalo na pagparating ng tag-ulan, marami talaga kaming hinahalong pinagbistayan or buhangin. Pero naglalagay pa rin kami ng lupa. Siguro sabi mo na mga 30% guys is yung lupa. So yung natitirang 70%, yun yung ano, yun yung pinagbistayan saka buhangin. Ayan o. Pati itong red apple natin dito guys, ayan o. Hindi siya tulad ng Mona Lisa Yellow natin na wala talagang dahon. Tapos kung walang wala talaga kayo mapaggamitan ng buhangin na pwede sa inyo guys, or yung lupa na buhaghag, pwede naman tayong gumamit ng ipa. Ayan. Although sa ipa kasi guys, meron kasi downside tong ipa. Ang magkakandahan lang, dapat ang gagamitin yung ipa is yung bago. <clears throat> Kasi guys, mapapansin nyo yung nandito. Ito guys, hindi na to ano, hindi na to bago. Kasi nga nung nagdaan yung ulan, siya, yun yung bumulok dito sa ipa. Ayan o, ito na yung itsura niya. Ito kasi may halong ano to eh, may halong lupa. Ayan o, ipa to na may lupa. Pero yung ipa kasi nito nung unang tanim namin is bago. As in, sariwa pa talaga yung ipa na hinaluan namin ng lupa. Kung makapapanood nyo yung video natin na nag-transfer tayo ng mga naka-plant box, alam ko binidyohan ko to. Bago yung ginamit natin na ipa dito. Ngayon lang na nabubulok na siya kasi nga dahil sa ulan. Ayan o. Kung gusto nyo makasurvive guys, tas wala kayong mga hanapan na buhangin o buhaghag na lupa, pwede kayo gumamit ng bagong ipa. Haluan nyo lang siya ng lupa. Kaya naman kasi bago guys, para hindi siya, tawag dito, hindi nagko-compact. Kumbaga buhaghag pa din. Tapos katagalan kasi noon, sabihin natin mga 3 to 4 months, mabubulok din yung ipa na yon, lalo na pag tuloy-tuloy ang ulan. So ngayon, pag ganito na nabulok na siya, pagdating ng tag-init, kailangan i-transfer na naman natin sila sa, kung meron na kayo makikitang buhangin, mas maganda. Pero kung wala, ipa pa din talaga, kailangan nyo siya palitan ng bago.
Yun lang ang pangit sa ipa guys, na pag nabulok na kasi siya, kailangan natin talaga palitan. Hindi pwede na itong ipa na ginamit natin is panghabang buhay na, kasi ang mangyayari dito guys, mabubulok at mabubulok talaga ang ugat ng mga bougainvillea natin. Ayan o. Yun lang ang medyo pangit sa ipa kasi kailangan ma-maintain mo siyang palit-palitan. Ma! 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 Ilang buwan ang suggestion mo pag nagpapalit ng ipa? Ilang buwan ang pagitan pag nagpapalit ng ipa? Ha? Eh paano pag tag-ulan, yung ganito na, 'di ba, bago natin siya inano, tas ito nabubulok na.
Papalit ng ipa, be, dun sa mga maliliit. Di ba sa mga maliliit? Kung magpapalit ka ng ipa,
Ah, yun din pala guys, sa mga maliliit din daw pala. Pagka ganito na, 'di ba guys, bulok na siya. 'Di ba, katulad ng ginawa natin dun sa kagabi, yung binidyo natin. Pagka na-transfer tayo, papalitan din daw natin yung lupa niya ng medyo bago. Yung bago-bago guys, yung ginamit natin dun sa ano, yung naghalo tayo ng bago sa kabulok. Ganon din daw yun guys. Ayan o. Ito, ayan o. Ito guys, medyo ano pa nga to eh, medyo namumuo pa oh. Ay, medyo namumuo, medyo buwaghag pa siya oh. Hindi pa siya nagiging totally lupa. Ayan guys, oh, tingnan nyo to. Oh, ayan oh. Hindi siya totally na ano, nahulog ang mga dahon. Marami tayo dito guys. Tapos, napansin ko lang pala guys, yung ano, pag ang bougainvillea natin is nakagapang na sa ano yung ugat. Pag gumapang na sa lupa yung ugat, hindi na nauhulog yung mga dahon nila. Hindi ko alam kung anong dahilan noon, kasi pansin ko din sa mga nakapaso. Kunwari ito guys, ito nakapaso na to. Kunwari itong ugat niya lumabas na sa ano, lumabas na sa paso. Pansin ko tas pag umulan, yung dahon niya guys is ganun pa din. Halos walang nabago. Although may mga nahulog man na konting dahon, pero healthy pa rin yung itsura niya, hindi katulad nung sa kanina sa Mona Lisa Yellow. May mga ilang variety lang talaga ng bougainvillea guys na maselan. Ayan. Pero ang dahilan kung bakit ganito yung mga itsura ng bougainvillea natin, ayan oh. Kahit sabihin mo na umulan guys ng isang buwan, ayan, hindi halos nawala yung ano, hindi halos nawala yung dahon nila. Although nawala talaga yung bulaklak kasi normal talaga yun guys, pag hindi naarawan ng bougainvillea, hindi sila mamumulaklak. Parang hindi kasi sila nagpo-photosynthesis. Eh. <laughs> Hindi sila nagpo-photosynthesis kaya hindi sila namumulaklak. <laughs> Hindi ko alam kung tama yun ah. <clears throat> So ito pa guys, oh.
Basta kailangan lang talaga guys, buhaghag yung gagamitin nyo na ano, na medyas sa kanila para hindi sila mamatay, hindi sila mabulok pagdating na tag-ulan. Pero talaga guys, number one talaga na solution guys ha, kung gusto nyo maging ligtas talaga yung mga bougainvillea nyo, greenhouse talaga. Pinaka number one yan guys, lalo lalo sa mga maliliit nating bougainvillea. Ano talaga dapat? Greenhouse. Pinaka ano kaya, kahit yung improvise lang guys, kahit yung maliit lang na greenhouse. Kung yung mga variety nyo ng bougainvillea dyan is yung mga top rare talaga, sayang naman kung mamamatay yun. Ipapakita ko sa inyo guys yung pagkakaiba ng ano, naka-greenhouse saka sa hindi naka-greenhouse na bougainvillea. <clears throat> Ito guys oh. Tapos mapapansin nyo pala, pag ang bougainvillea hindi naka-greenhouse, ganito yung tsura ng dahon niya oh. Merong ano, merong ito, kita nyo ba ito parang mga dot? Yan oh. Napansin namin ni mama na pag tag-ulan lagi, ganito ang itsura ng ano, dahon ng bougainvillea. Parang kinakalawang, parang nagdadat-dat na ano guys, ayun oh. Parang kalawang siya na dot-dot. Ayan oh. Although ito, dinala ko na to sa ano eh. Meron kasi akong teacher guys sa school na pinagtanungan ko rin about dito. Hindi rin siya sigurado kung anong sakit ng bougainvillea na to. Pero may nakapagsabi sa akin parang lack of calcium daw. Kaya ganito ang itsura. Wait lang, ayan oh. Pero hindi pa namin nasusubukan kung anong pwede maging remedyo. Kasi guys, yung sakit na to ng bougainvillea, yung pinaka ano, kawawa guys, pag tinamaan nyo maliliit. Kasi namamatay talaga sila tas nabubulok. Ganito yung magiging itsura guys ng mga nauulan ano. Payat. Ayan. Hindi siya maganda tingnan. Pero yung mga hindi nababasa ng ulan, hindi sa loob. Napaka-healthy guys, ayan oh. Titriman pa nga namin to guys yo. Ayan, maganda ang itsura nila. Tapos compare dun sa nauulanan, ayan oh, ang lulusog ng mga sanga. Ang tataba, ayan, tapos may mga bulaklak sila. Kaya ito yung advantage guys pag naka-greenhouse ka. Safe na safe yung mga bougainvillea mo. Ayan, malaki man yan o maliit. Ayan oh. Tapos guys, pag ito pa pala. Pagka wala kayong greenhouse tapos ang mga variety ng bougainvillea nyo is mga ganito guys, pink patch. Pag ganito na pink patch ang variety ng bougainvillea nyo, asahan nyo guys, ano, mabubulok at mabubulok. Kung hindi man siya mabubulok, mawawalan talaga siya ng dahon. Napakasela nito guys, itong pink patch. Kaya itong pink patch namin, nakalagay lang dito sa may greenhouse. Ayan siya. Kasi guys, marami ako napapanood ngayon na ano, at saka may mga nagtatanong din na normal lang ba yung pink patch pag tag-ulan is nawawala talaga yung dahon. Ang sagot dun guys, normal lang talaga siya, lalo na kung wala kayong greenhouse. Normal lang, pero wag nyo nga hayaan dumating doon sa punto guys na nabubulok na yung ugat niya, yung parang hindi na healthy yung mga sanga. Kasi kailangan tingnan-tingnan nyo din yung sanga niya guys kung kulay green pa ba, kung buhay pa ba siya o hindi na.
Kaya advice ko talaga guys, kung gusto niyo na maalagaan talaga yung mga bougainvillea nyo, mag-greenhouse tayo. Kahit yung mga maliliit lang, maglagay lang tayo ng plastic para pag tag-ulan, may silong sila. At saka hindi pala pwede yung silong lang guys na ano, kunwari sabi ng iba, magsisilong, isilong na lang daw sa mangga. Mas lalong hindi pa pwede yun. Yung isisilong mo sila sa mangga guys, mas mabilis silang papangit pag doon yung nilagay. Kasi guys, pagka naulanan kasi yung mangga, may sumasama mga dagta noon. Hindi yun maganda guys pag natuluan sa bougainvillea natin. Ayan. Kaya pala ganito yung tsura ng bougainvillea natin guys, bagong dilig lang si mama. Ayan o. Bagong dilig lang si mama guys, kaya pala medyo bagsak sila. Ayan. So ayun guys, mabilis lang tong video natin. Di sana nagustuhan nyo guys. Comment kayo guys kung anong gusto nyo na i-ano natin, i-content natin. Kita-kits tayo ulit sa susunod guys. Bye bye.